Ito nga pala yung ano ko, yung basyadahan po. Ayan po. Ayan, ito po yung panglinis ng garol. Ayan po, tsaka po ito pang ano, pang linis ng tari. Ayan po. Tsaka ito po yung ano, yung panglinis ng tari. Yung mga panghinang. Ayan po, sa mga ano dyan, baguhan na gustong matuto maggawa ng tari. Ayan po, kailangan po meron kayong ganito. Mga kagamitan na yan. Kailangan dyan. Ito. Eskwala, ito pinaka-importante. Tanso. Plies. At pinaka-importante, borax. Ayan, borax po yan. Saka itong mga maliliit na alambre, pangtali sa garol yan. Ito. Mga kagamitan. Tsaka itong kikil. Ayan po. Importante. Tsaka yung panghinang. Ito po, may garol pa ako dito. Mga luma na rin, pang reblade lang. Ito po yung mga alaga namin, oh. Yan. Yun. Yan. Ito, one time is winner na yan. One time is winner. Tsaka yan, mga guys, bagong tali. Ayan. Ayan, mga basal pa yan. Pasensya na kayo sa boses ko at medyo may lagnat tayo ngayon.
Ito guys, oh. Alam niyo yung makina na to guys, washing lang to guys. Ayan oh, washing lang yan guys, oh. Pero astig yan. Nakakagawa tayo ng tari dyan. Kahit washing lang yan. Sa gustong mag-provide ng basyadahan guys, kahit washing lang. Kung gusto nyo na talagang matuto kayo, wala imposible. Walang imposible basta't gusto nyo yung ginagawa nyo. Ako, talagang pinursige ko magkaroon ng ganito. Nakakatulong to sa ano guys, sa hanap buhay. Ayan guys, basta mayroon lang kayong ganyan, oh, guys. Bench grinder. Maliit nga lang yan. Kasi bago pa lang ako naggagawa ng tari. Kaya yan pa lang yung na ano ko. Naipundar. Marami na rin nagpapagawa ng tari dito guys. Ngayon wala lang. Wala na ngayon. Dahil nagbabagyo. Siguro pagkayari ng bagyo, siguro mayroon na naman. Ayan guys. Ayan, ayan ang ano ko guys. Kung nagustuhan nyo itong video ko guys, paki-subscribe na lang para marami tayong magawang video. Tsaka marami pa akong tips na ituturo sa inyo. Kahit na ako'y baguhan lang, marami akong ituturo sa inyo kung paano gumawa ng tari. Yun lamang po. God bless po sa inyong lahat.